Uh, guys, get ready with me, ha? This is again and again and again, Simpleng Buhay. O ano? Ano kayo dyan? Nandito tayo ngayon sa Barangay Calantipayan, Lopez, Quezon. Kung saan? May mga pogi. O ano? Sige. Ting ding ding, ting ding ding, ting ding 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 ding, ting ding ding, ting ding. <laughs> So ayun na nga. Piyesta kasi dito sa Barangay Calantipayan, Lopez, Quezon. Kaya naman ay may party-party. Sa lahat po ng taga-Calantipayan, shout out sa inyo lahat. Lahat, lahat. Ah. Char. Sino naman to? At ayun na nga, may nagsabi lang kasi na piyesta dito. Kaya naman eh, walang katub-tub. Ay sumugod na ako pagkagaling ko ng hello, Catanauan, Quezon, at nag-vlog din doon. <laughs> Ayun na. Tapos, ayun, diretso na dito. Hello, huwag ka na mahiya. Maghahanap tayo ng mga eksena or mga, ano nga man tawag dito, mga cute. Mga katakalatipayan, labas ang mga cute. Pwede rin naman yung mga hindi cute. <laughs> May over ako sa inyo. <laughs> Hello naman sa'yo, Cecil.
By Kapitan Lebrado P. Baltan, Punong Barangay, and Nicole Iglesia, S K Chairperson.
Dapat sumasayaw.
December, simula December six po hanggang ngayong araw ay inaanyayahan po namin dito sa unahan. Tinatawagan po namin ang Team Yellow. Female category. Tinatawagan po namin si Kapitan Lebrado Bantan para po sa pagbibigay ng certificate, katuwang po ang aming S K Chairperson. Po ng Team Yellow Female category. Lahat ang amin pong ginanap na palaro ay nag-, nagkaroon po kami ng prize para po sa first runner-up ay nagkakahalaga po ng five hundred pesos.
Simpleng buhay. Maya kayo may pogi.
Para naman
Alam nyo ba, dati itong Barangay Calantipayan ay wala pa tong bubong yung kanilang covered court. Sadyang sementado lang siya tapos dalawang ano, ring, tas basketballan, ayun. Tapos ngayon, ayan, nagkamero na siya. Hello sa inyo, nagkamero na siya ng bubong. Ang laki-laki, halos buong covered court nilagyan. Ah. Eh, sobrang ganda naman, di ba? At sobrang lawak. At saka, ah, ano na, tawag dito, ah, wala nang problema sa init at saka sa ulan. O, di ba? Pwede na kayo dito mag-event ng kung ano, no, basta magpapa-schedule lang yata sa barangay.
May dalawang side ang, ang Barangay Calantipayan. Pag nasa highway ka, meron, pa, ma, meron dun sa left at meron din dun sa right. Doon sa left, dun papunta yung school. Kung galing ka Lopez ang bayad, dun papunta yung school ng Calantipayan o elementary school. And then papunta sa Honggo o Barangay Honggo. At sa right naman, doon naman papunta yung Barangay Hall o itong covered court at saka doon sa may Reles o Release, ayun. So marami din po yung population dito sa Barangay Calantipayan. At saka, ayun na nga, eh, nagkakaisa din sila. At syempre, marami din cute dito, no? Hindi lang sa ibang barangay. Tulad yan, no? Oh, cute. <laughs> And then, meron pong intermission. Kaya naman, tara, panoorin natin. Eto na, start na sila. And pasensya na, pasensya na kasi hindi ko kaila-, hindi ko pwedeng isama yung music kasi nga, syempre, baka makopyright tayo, wala tayong license doon. Kaya naman, minute ko muna and then papalitan na lang natin ng i-, ang boses ko. Gusto niyo yun? Gusto niyo yun? Ayan. Ano kaya pwede ikanta ko dito? Pero ang gagaling nila, oh. Pero meron akong isa napansin na nakakatawa. Ito si Kuya. Hindi ko alam kung nag-practice ba to. Absent ba to sa practice? <laughs> May pamakdo pa siya, ha? <laughs> O, di ba? Saan kaya punta niya? Papunta sa left, papunta sa right. Hindi ko alam kung pupunta siya sa, sa school o sa barangay hall. Nako, nahingian pa ng pamasko. <laughs> Eh, yung katabi mo ang mayaman. Doon ka mamig- manghingi ng pamasko. Dapat ako din, pegi din ako. And ayun na nga, maramihang grupong sayaw na to. Ay, ang gagaling nila, oh, sabay-sabay. At tag, oh, di ba? Pa, pa. Oh, pati si Kagawad. Kamusta ka naman dyan, Kagawad? <laughs> Oh, di ba ang galing? Itaas ang kamay, iwagayway, left and right. Fap, fap, fap. Sige, hataw lang. Sige, fight. Ang galing. Ang sarap panoorin. <laughs> O, di ba? O. O, eh, ilang araw ang practice niyan. Sabay-sabay. Pero talaga doon sabay kay Kuya. Aba! Hi, ma'am! Kamusta ka na, ma'am? Si mama ano to? Belma nga ba? Nanimo Belma nga ba? Nalimutan ko. Ma'am Valencia. Merry Christmas! Dito na nga lang muna ako manonood ng sayaw.